Isipin ang isang malayong panahon sa mga unang araw ng sangkatauhan kung saan sariwa pa sa alaala ng unang mga tao ang mga anino ng Eden. Si Cain, ang panganay nina Adan at Eva, ay naglalakbay sa isang hindi kilalang lupain, dala ang tatak ng unang kasalanan ng sangkatauhan. Hinatulan na maging isang takas at palaboy, naghahanap siya ng lugar kung saan maaari siyang makatagpo ng kapayapaan at kaligtasan. Ngunit ipinakikita sa atin ng Biblia ang isang nakakaakit na misteryo. Sa gitna ng kanyang nag-iisang paglalakbay, natagpuan ni Cain ang isang asawa gaya ng sinasabi sa Genesis 4:16 at 17. At lumayo si Cain mula sa harap ng Panginoon at tumira sa lupain ng Nod sa silangan ng Eden. At nakilala ni Cain ang kanyang asawa at siya ay naglihi at nanganak ng isang anak na si Enoch. At nagtayo siya ng isang lungsod at tinawag ang pangalan ng lungsod ayon sa pangalan ng kanyang anak, Enoch. Isinasaalang-alang na sina Adan at Eva ang mga unang tao sa lupa. Sino nga ba ang asawa ni Cain? At ang pinakakakaiba, saan siya nanggaling? Sa video na ito, tatalakayin natin ang misteryong ito at sasagutin ang mga tanong na ito ng magkakasama. Tara na! Upang maunawaan natin ang pinagmulan ng asawa ni Cain, kailangan muna nating balikan ang aklat ng Genesis. Sa simula, nilikha ng Diyos sina Adan at Eva at inilagay sila sa hardin ng Eden, kung saan sila namuhay ng matiwasay. Gayunpaman, ang pagkakaisa na ito ay nasira nang si Eva na akit ng ahas ay kumain ng bawal na bunga at ibinahagi ito kay Adan na nagdala ng pagbagsak ng tao at pagpapaalis sa kanila mula sa hardin ng Eden. Sa labas ng Eden, hinarap nina Adan at Eva ang mga paghihirap ng isang mundong puno ng kasalanan na nagtrabaho ng husto upang mabuhay. Sa kontekstong ito, isinilang sina Cain at Abel. Si Cain, ang panganay, ay naging magsasaka, samantalang si Abel ay naging pastol ng mga tupa. Ang relasyon ng magkapatid ay lumala nang tanggapin ng Diyos ang alay ni Abel at tanggihan ang kay Cain, na nagdulot ng matinding selos na humantong kay Cain na patayin si Abel. Bilang resulta, isinumpa ng Diyos si Cain, hinatulan siya na magpagala-gala sa lupa bilang isang palaboy na walang kapahingahan. Sa mahalagang sandali ng kasaysayan na ito, nakikita natin si Cain na umalis patungo sa lupain ng Nod, dala ang bigat ng kanyang kasalanan at ang tatak na inilagay ng Diyos sa kanya, isang tanda upang protektahan siya mula sa pagpatay ng iba tulad ng sinasabi sa Genesis 4:13 hanggang 15. Ngayon, pinalayas mo ako mula sa lupain at mula sa iyong harapan ako'y magtatago at ako'y magiging palaboy at takas sa lupa at sino mang makakita sa akin ay papatayin ako. Ngunit ito ang punto, sino ang mga iba na ito sa isang mundong tila tinitirhan lamang ng kanyang agarang pamilya. Dito lumalalim ang misteryo at nagsisimula ang ating paghahanap ng mga sagot tungkol sa pagkakakilanlan ng asawa ni Cain. Ang sagot kung sino talaga ang asawa ni Cain ay nasa paligid ng tatlong interpretasyong biblikal. Susuriin ko ito kasama mo at sa huli ay darating sa isang konklusyon batay sa aking opinyon. Sa wakas, ibigay din ang iyong opinyon sa mga komento at tingnan kung sumasang-ayon o hindi ka sumasang-ayon sa akin. Ang unang interpretasyon at ang pinakatradisyonal sa mga iskolar at teologo ay ang asawa ni Cain ay isang malapit na kamag-anak, marahil isa sa kanyang mga kapatid na babae o pamangkin. Ang pagkaunawang ito ay batay sa ulat ng Biblia na sina Adan at Eva ay nagkaroon ng maraming anak at mga anak na babae sa buong mahabang buhay nila. Sinasabi sa Genesis 5:4, si Adan ay nabuhay ng 800 taon at nagkaroon ng mga anak na lalaki at babae. Ang detalye na ito ay nagpapahiwatig ng isang malaking pagdami ng mga direktang inapo nina Adan at Eva na bumuo ng isang populasyong base mula sa kung saan ang unang mga tao ay maaaring magpakasal at bumuo ng mga pamilya. Noong unang panahon, lalo na sa konteksto ng kwento sa Biblia, ang pagsasanay na magpakasal sa malapit na kamag-anak ay isang pangangailangan para sa kaligtasan at pagpapalawak ng sangkatauhan. Sa isang mundo kung saan ang populasyon ay napakaliit sa simula, ang mga kapatid, pamangkin at iba pang malapit na kamag-anak ay kinakailangang magpakasal sa isa't isa. Ito ay naggarantiya ng pagpapatuloy ng lahi ng tao at pinahintulutan ang mga unang komunidad na lumago at umunlad. Si Cain, bilang panganay na anak nina Adan at Eva, ay nakakaalam ng realidad na ito mula pa sa kanyang kabataan. Nang umalis siya patungo sa lupain ng Nod, hindi lamang siya tumatakas mula sa kanyang kasalanan, kundi naghahanap din ng bagong simula. Noong panahong iyon, ang paghahanap ng asawa mula sa mga inapo nina Adan at Eva ay hindi lamang natural kundi kinakailangan. Ang lupain ng Nod, na binanggit bilang lugar ng pagkatapon ni Cain, maaaring isang rehiyon kung saan ang iba pang mga inapo nina Adan at Eva ay nagtatayo na ng mga bagong komunidad. Isipin natin ang eksena, sina Adan at Eva sa loob ng kanilang 930 taon ng buhay ay nakita ang maraming henerasyon ng kanilang mga inapo na ipinanganak, lumaki at kumalat. Bawat anak, kapag nagkaedad na, ay bubuo ng sarili nilang pamilya na mag-aambag sa isang komplikado at magkakaugnay na network ng kamag-anak.
Maaring makatuwiran ang interpretasyong ito, ngunit nang pag-aralan ko ang ikalawang interpretasyon, nagkaroon ako ng malalim na pagdududa. Ang ikalawang interpretasyon na pinag-aaralan sa loob ng maraming siglo ay ang teorya ng mga paralel na linya ng lahi. Ang interpretasyong ito ay nagmumungkahi na maaaring lumikha ang Diyos ng iba pang mga tao bukod kina Adan at Eva, na nagpapaliwanag sa presensya ng iba pang mga tao sa lupain ng Nod at sa makatuwid ang pagkakaroon ng asawa ni Cain. Sumisid tayo ng malalim sa posibilidad na ito at tuklasin kung paano maaaring natagpuan ni Cain ang kanyang asawa roon. Una, kailangan nating isaalang-alang ang salaysay ng Biblia at ang mga posibleng puwang nito. Dahil ang Biblia, lalo na sa mga unang kabanata ng Genesis, ay nakatuon sa paglalahad ng mga tiyak na pangyayari at mga tauhan, madalas na hindi isinasama ang mas malawak na mga detalye tungkol sa pangkalahatang populasyon ng lupa. Binanggit sa Genesis 4 na si Cain ay pumunta sa lupain ng Nod, ngunit hindi detalyado kung sino ang nakatira doon o kung paano lumitaw ang mga taong iyon, na nagbubukas ng espasyo para sa interpretasyon na maaaring mayroong iba pang mga linya ng lahi ng tao na nilikha ng Diyos. Iminumungkahi ng teorya ng mga paralel na linya ng lahi na tulad ng paglikha ng Diyos kina Adan at Eva, maaari rin siyang lumikha ng iba pang mga tao sa iba't ibang rehiyon na nagpapahintulot ng mas malaking pagkakaiba-iba at mas mabilis na paglago ng populasyon ng tao. Ang mga iba pang tao na ito ay maaaring nagkaroon ng kanilang sariling mga landas at kwento na sa kalaunan ay kumalat sa iba't ibang bahagi ng mundo, kabilang ang lupain ng Nod. Upang suportahan ang teoryang ito, itinuturo ng ilang mga iskolar ang kalikasan ng mga sinaunang teksto at ang paraan kung paano ipinapasa ang mga kwento ng pasalita bago naisulat. Maraming mga sinaunang kultura ang mayroong mga mito ng maramihang paglikha at mga kwento ng iba't ibang grupo ng mga tao na lumitaw ng sabay-sabay. Ang Biblia noong kinumpila ay maaaring pinili na magtuon sa linya ng lahi nina Adan at Eva dahil sa kanilang teolohikal at moral na kahalagahan, ngunit hindi nito kinakailangang inaalis ang posibilidad ng pagkakaroon ng iba pang mga linya ng lahi na maaaring umiral noong panahong iyon. Isa pang punto na dapat isaalang-alang ay ang marka ng proteksyon na inilagay ng Diyos kay Cain. Kung talagang may iba pang mga tao bukod sa mga direktang inapo nina Adan at Eva, ang markang ito ay magiging isang paraan upang matiyak na hindi papatayin si Cain ng mga taong hindi siya kilala at walang kaugnayang pamilya sa kanya. Ang pagkakaroon ng iba pang mga linya ng lahi ng tao ay lalong nagpapahalaga sa markang ito dahil magpapahiwatig ito ng pangangailangan ng proteksyon sa isang mundong mas maraming tao at mas magkakaiba kaysa sa karaniwang iniisip. Si Cain, pagdating sa lupain ng Nod, ay makatatagpo ng isang pamayanan na may sariling estruktura ng lipunan at kultura. Ang mga naninirahan sa Nod na mga inapo ng isang paralel na linya ng lahi ay hindi magkakaroon ng kaalaman o personal na kasaysayan na mayroon ang mga inapo nina Adan at Eva tungkol kay Cain. Ibig sabihin, kailangan niyang magpakilala at magpaliwanag ng kanyang pinagmulan at ipakita ang kanyang halaga upang makuha ang tiwala at pagtanggap ng mga lokal na naninirahan. Ang pagbubuo ng isang pamilya kasama ang kanyang asawa at ang kapanganakan ng kanilang anak na si Enoch ay makikita bilang isang tanda ng pagtubos at pagpapatuloy ng sangkatauhan. At ngayon, narating natin ang ating huling interpretasyon na medyo kakaiba, isang hindi gaanong pangkaraniwang ngunit kapwa kaakit-akit na interpretasyon ay ang simboliko o alegorikong interpretasyon ng salaysay sa Biblia. Sa pananaw na ito, ang mga kwento sa mga unang kabanata ng Genesis ay tinitingnan bilang mga alegorya na nagpapahayag ng malalim na teolohikal at moral na katotohanan sa halip na literal na makasaysayang ulat. Tuklasin natin kung paano maaaring magbigay liwanag ang pananaw na ito sa pagkakakilanlan ng asawa ni Cain at ang mas malawak na kahulugan ng kwentong ito. Iminumungkahi ng simbolikong interpretasyon na ang mga tauhan at pangyayari sa Genesis ay hindi lamang mga makasaysayang tauhan, kundi mga simbolo na kumakatawan sa mga pangunahing aspeto ng kalagayan ng tao at ng relasyon sa pagitan ng Diyos at ng sangkatauhan. Sina Adan at Eva, halimbawa, ay madalas na nakikita bilang mga representasyon ng buong sangkatauhan. Ang kanilang paglikha, pagbagsak at pagpapatalsik mula sa Eden ay sumisimbolo sa espiritual na paglalakbay ng tao mula sa kawalang malay hanggang sa pagbagsak sa kasalanan at ang pangangailangan ng pagtubos. Sa kaso ni Cain at ng kanyang asawa, ang pamamaraang ito ay nag-aanyaya sa atin na tumingin lampas sa literalidad ng teksto at isaalang-alang kung ano ang maaaring simbolo ng mga karakter na ito. Si Cain, bilang ang unang mamamatay tao, ay nagdadala ng bigat ng kasalanan at pagkakasala, ngunit mayroon ding tatak ng proteksyon ng Diyos na nagpapahiwatig na kahit ang mga nagkakamali ng malubha ay hindi ganap na iniiwan ng lumikha. Ang paglalakbay ni Cain patungo sa lupain ng Nod At ang pagkikita sa kanyang asawa ay maaaring makita bilang isang alegorya ng pag-asa at pagbabagong buhay. Ang asawa ni Cain, sa makatuwid, ay maaaring ipakahulugan bilang simbolo ng pagpapatuloy at pagtubos. Pagkatapos gumawa ng unang pagpatay, si Cain ay hinatulang magpagala-gala bilang isang takas. Gayunpaman, sa pagkakakita ng isang asawa at pagtatag ng isang pamilya, siya ay sumisimbolo sa posibilidad ng bagong simula at ang kakayahan ng sangkatauhan na magpatuloy kahit na pagkatapos ng kasalanan. Ang bagong simula na ito ay mahalaga sa mensaheng teolohikal ng Biblia. Ang biyaya at awa ng Diyos ay nagpapahintulot na magpatuloy ang buhay at magbigay ng mga bagong pagkakataon kahit na sa gitna ng pagsuway at pagkakamali. Ang pagtatatag ng lungsod ng Enoch na ipinangalan sa anak ni Cain ay pinagtitibay ang simbolismong ito. Ang pagtatayo ng isang lungsod ay isang kilos ng paglikha at pag-oorganisa na kumakatawan sa kakayahan ng tao na bumuo ng mga komunidad at magtatag ng kaayusan mula sa kaguluhan. Sa isang alegorikong pananaw, ang lungsod ng Enoch ay maaaring sumagisag sa pagtatayo ng isang bagong buhay at isang bagong lipunan na itinatag sa karanasan ng kasalanan at pagtubos. Bukod dito, ang tauhan ng asawa ni Cain na hindi pinangalanan at kaunti ang paglalarawan ay maaring kumatawan sa kolektibong sangkatauhan na sumasama kay Cain sa bagong yugto na ito. Siya ay sumasagisag sa lahat ng mga tao na, kahit na hindi binanggit ng tahasan, ay gumaganap ng mahalagang papel sa pagpapatuloy ng kasaysayan ng tao. Ang interpretasyong ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng bawat individual sa banal na plano at ang pagkakaugnay ng pamilyang tao. Ngayon, narating na natin ang nais nating puntahan. Sino nga ba ang tunay na asawa ni Cain? Isang kamag-anak? Isang ibang tao? O maaaring lahat ng ito ay isang metapora lamang upang turuan tayo ng isang mahalagang aral? Sa aking mapagkumbabang opinyon, ang pinakakatanggap-tanggap at mahusay na pundasyong teorya ay ang asawa ni Cain ay isang malapit na kamag-anak, at ipapaliwanag ko sa iyo ang mga matitibay na argumento kung bakit. Una, isaalang-alang natin ang teorya na ang asawa ni Cain ay mula sa isang ibang lahi, maaring mula sa isang paralel na linya ng lahi na nilikha ng Diyos. Bagaman kapanapanabik ang ideyang ito, kulang ito ng direktang suporta mula sa mga kasulatan.
Binibigyang diin ng Biblia ang tuwirang lahi nina Adan at Eva na nagpapahiwatig na ang buong sangkatauhan ay nagmula sa orihinal na mag-asawang ito. Ang pagtukoy sa mga iba na maaaring pumatay kay Cain ay maaaring maunawaan sa konteksto ng mabilis na paglaki ng populasyon mula sa maraming anak nina Adan at Eva, at na ang ilan ay maaaring nabubuhay na sa panahong iyon. Tungkol sa simbolikong interpretasyon, bagaman ito ay isang wastong paraan upang tuklasin ang mga espiritual at moral na katotohanan, hindi ito nagbibigay ng konkretong sagot tungkol sa makasaysayang pagkakakilanlan ng asawa ni Cain. Ang simbolikong salaysay ay tumutulong sa atin na maunawaan ang mga teolohikal na aral tulad ng pagtubos at awa ng Diyos. Ngunit hindi nito nalulutas ang palaisipan kung sino talaga ang napangasawa ni Cain. Ang literal na interpretasyon na sinusuportahan ng mga tekstual na ebidensya at mga makasaysayang tradisyon ay nag-aalok ng isang mas tuwiran at magkakaugnay na paliwanag. Isinasaalang-alang ang teorya na ang asawa ni Cain ay isang malapit na kamag-anak, mayroon tayong matibay na batayan kapwa sa mga kasulatan at sa makasaysayang lohika. Malinaw na binanggit sa Genesis na si Adan ay nagkaroon ng mga anak na lalaki at babae. Sa mahabang buhay nina Adan at Eva na umabot ng ilang siglo, nakita nila ang maraming henerasyon ng kanilang mga inapo na dumami. Sa kontekstong ito, magiging natural at kinakailangan na ang mga unang tao ay magpakasal sa malapit na kamag-anak upang masiguro ang pagpapatuloy ng lahi. Bukod dito, ang konteksto ng kultura at lipunan noong panahong iyon ay tinatanggap ang ganitong mga unyon bilang isang paraan ng kaligtasan at paglago ng populasyon. Walang iba pang praktikal o etikal na mga opsyon upang bumuo ng mga pamilya at komunidad. Ang pag-aasawa sa pagitan ng malapit na kamag-anak ay nagbigay ng pagkakaisa at pagkakapatiran na kinakailangan upang harapin ang mga hamon ng isang batang mundo na nasa proseso ng pag-unlad. Sinusuportahan din ng tradisyong Hudyo-Kristiyano ang interpretasyong ito. Marami sa mga unang tagapagpaliwanag ng Biblia, kabilang ang mga ama ng simbahan at mga rabino, ay nagpahayag na si Cain ay nagpakasal sa isa sa kanyang mga kapatid na babae o pamangkin. Nakikita nila ito bilang isang natural na bunga ng maliit na orihinal na pool ng gene at isang mahalagang bahagi ng salaysay ng paglikha. Sa makatwid, sa pagsusuri ng lahat ng teorya, ang pinakalohikal at konsistenteng paliwanag ay ang asawa ni Cain ay isang malapit na kamag-anak. Ang paliwanag na ito ay hindi lamang tumutugma sa mga kasulatan, kundi pati na rin sa mga praktikal at kultural na pangangailangan ng unang panahon. Bagaman ang iba pang mga teorya ay nag-aalok ng mga kawili-wiling pananaw, hindi nila naibibigay ang parehong kalinawan at pagkakaugnay na natagpuan natin sa interpretasyon ng pagiging kamag-anak. Sana ang video na ito ay nagbigay ng mas malalim na kaalaman sa iyong pag-unawa sa Biblia. I-click ang video na lumalabas sa iyong screen para magpatuloy sa panunood ng iba pang kamangha-manghang nilalaman ng channel na ito. Hanggang sa muli, mga kaibigan.